Isabela, sir.
Isabela? Nasa Isabela.
Yes, sir. Alicia Isabela, sir.
Pang ilang apply mo na?
Walo, sir.
Walo! Walong pang apply mo na!
Yes, sir.
Palakpakan nyo to, di sumusuko, palakpakan. Wow. Grabe. Oh. Oh, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ito, walo ha. Kayo, ilang apply mo na? Ikaw, ilang apply mo na? Meron pang pito ha. Oh, huwag susuko. So, anong dahilan mo bakit di ka sumuko sa pangwalong apply mo?
Sir, talagang pangarap ko na to. Bata pa lang ako, sir. Kaya 21, sir.
Ilang taon ka nung nag-apply ka? 21. Ito ka na ngayon?
28, sir.
28. Di ka sumusuko.
Hindi talaga, sir.
Paanong ginagawa mo at anong naging dahilan? Ano ang nagbibigay sa'yo ng lakas loob para ituloy yung pangarap mo?
Yung pamilya ko, sir.
Walong apply mo na.
Pamilya ko, sir, para maiangat ko sa ano, hirap, sir.
Pamilya mo. So ngayon, pangwalong apply mo na.
Yes, sir.
So ano yung maipapayo mo sa mga gustong magpulis? Yung iba nag-quit pa, nag-resign pa, sinayang pa yung kanilang slot sa PNP.
Kaya nga, sir.
Anong mapapayo mo? Ikaw pangwalong apply.
Sir, ano lang, sir, mindset lang, sir. Talagang ituloy yung pangarap. Talaga kung ano yung pangarap mo, sir, yun yung focus ka lang doon, mindset mo, sir. Huwag kang mawawala sa ano, focus, sir.
Buti wala nagbubusay. Sumuko ka na dyan, di ka magiging pulis. Buti walang ganun.
Meron naman, sir, pero hindi talaga ako sumusuko.
Si nanay mo hindi nagtataka bakit?
Hindi naman, sir. Yung pamilya ko, sir, hindi po nagsasawa na ano.
Bakit? So, itong previously, anong trabaho mo?
Security officer, sir.
O palakpakan nyo naman siya, pampahay moral. O, tingnan mo. Na yung iba dito, pang ilang apply pa lang, sumusuko na. Pero ito, 5, 4, ikaw lalo, 8. Pero hindi pa rin na-break yun sa NCRTC.
Yes, sir.
Pang siyam na apply yata yun eh, kung di ako nagkakamali. O, so, bigyan mo ng inspirasyon yung ating mga kababayan na gusto magpulis, na gustong maglingkod sa mamamayan na para maging matatag sila at hindi sila sumuko sa pangarap nila maging pulis. Yan.
Yes, sir. Yun, sir, yung sa akin, naging inspirasyon ko sa akin talaga yung pamilya ko. Lalo po yung nanay ko, may sakit sa puso. Yun, sir, gusto kong ipagamot.
So, laban lang.
Dahil, yes, sir.
Hanggang ilan pa tayo pagpupulis? Hanggang ilan pa, ilang taon pa?
30 years, sir.
O, meron pang 2 taon. Kaya pa.
Yes, sir.
Kakayanin pa.
Kaya pa, sir.
O, ba't tumatawa ka?
Hanggat hindi.
Naiiyak ka na, bakit? <laughs> Oh. Ayan, nakita niyo siya, ha? Palakpakan niyo ulit. Yan. Good luck.
Thank you, sir.
Kasi merong mga tao dito na talagang hindi sumusuko talaga sa pag-apply. Pero meron ding iba na sumuko o nag-resign, siguro meron silang personal dahilan. Kaya wag susuko, laban lang ha.
Yes, sir.
Palakpakan ulit. O, shoutout ka na. Shoutout ka na.
Shoutout sa nanay ko, sir. Yung disiplina.
Saan siya ngayon?
Sa Cavite, sir. Tsaka mga kapatid ko na nagtitiwala sa akin.
Okay, ikaw.
<laughs>
Ikaw, pang ilang apply mo na?
Apat, sir.
Apat, may apat na beses pa ha. Huwag susuko, gagayahin nyo siya ha.
Yes, sir.